Ano nga? Pakiulit.
Uh, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
What?
Senator Jinggoy, Mister Chair, pwede bang pag, pag
Mali, malinaw ba yung mali, may, mal, linawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I invoke my right to self-incrimination.
Against.
Against self-incrimination, Your Honor.
So wala akong narinig na against eh.
plus, plus, uh, Mister Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mister Wawao.
Ayaw ba tumingin sa amin?
Huwag, ka- huwag kang kausap mo,
Well, yuko ka na yuko dyan.
Pasensya po.
lamisa yung kausap mo eh. Eh, senador yung nagtatanong sa'yo. Harapin mo rin. Ah, thank you, thank you.
Anong pangalan mo?
Arevalo.
Mister Arevalo, meron kang abogado?
Mark.
Yes po, Your Honor.
He can, he, is he here? He can, he can give you legal uh, advice.
Uh, yes po. Yeah.
Nandiyan ba, abogado mo?
Nasaan ang abogado mo, Mister Arevalo?
Nasa, nasa likod ko po, Your Honor.
Hindi po. Hmm. Oh, answer.
Teka muna, ah, so may in-advise ka na ng abogado mo, ha?
Hmm.
Mister Arevalo,
Are you involved in any ghost projects?
Uh, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Ilan taon ka na?
thirty-seven po, Your Honor.
thirty-seven. Wow, bata ah. Bago ka pumasok sa sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati?
Um, may mga, ano po, may nasa construction company po ng kamag-anak po.
Kamag-anak mo? Oo, anong, gaano kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan? O pinsan? Tiyuhin?
Uh, mga kamag-anak lang po, tita po.
Kaya nga, sino ang kamag-anak? Wala kamag-anak.
Tita po.
Ha?
Ti- mga tita po. Tita po.
Tita mo, nasa construction business.
Opo.
Tinuruan ka.
Um, nag, ano po, uh, first, sa, naglayasan po muna.
Ha? Ano-ano yung mga proyekto mo?
Layasan po, Your Honor.
Ano-ano mga nakuha mo proyekto dito sa D P W H? At saan?
Um,
Ah, uh, Mister Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin.
Ano po? Yes po, Your Honor.
Ikaw may-ari nito, di ba? O di dapat alam mo.
Yes po, Your Honor.
Ano-ano yung mga proyektong na na-awardan sa inyo ng D P W H at saan-saan?
Um, ano po, Your Honor? Um, sa, um, hindi ko po na ma, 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 alam po yung exact number po.
Pag gusto mo, ako magbigay sa'yo. Kung saan-saan yung mga project mo. Gusto mo ako magsabi sa'yo? Come on. You're wasting our time. It's already quarter to two. May session pa kami alas tres. At marami pa magtatanong.
That is what I was trying to advise everybody kasi po ah, gagamitin sa session mamaya ito three o'clock, kaya nililimit po namin ang ah, sarili namin na magtanong. So ah, Senator Jinggoy,
Eh, Mister Chair, kung di naman sumasagot ito ng, hindi sumasagot agad-agad ito, pa, how can you deduct it from my time? Hey, Mister Are- Arevalo, sumagot ka kaagad.
Yes po, Your, yes po, Your Honor.
Ha?
Yes po.
Oh, a- alin-alin yung mga proyekto na na-awardan sa'yo ng D P W H at saan-saan to?
Ah, meron po kaming ah, sa Q C po, sa Metro Manila First, meron din po sa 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 Quezon.
Hmm. Bulacan.
Um, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong, how can that, inc- how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan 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 yung uh, proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination?
Sorry po, Your Honor.
Ha? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit na yung ulo natin dito eh.
may incriminate siya kasi nga hindi niya maituturo ko siya dahil ghost project siguro.
Oh.
Ah, dahil po may mga ano po, usapin na ano po na may mga allegation po na may mga mayroon nga pong ano, anomalya. Kung magsasalita po ako, pwede po magamit laban sa akin.
Oo nga. Eh, simple lang naman. Wala na ako tinatanong sa'yo kung ano. Tinatanong ko lang, ano, ano, saan, saan itong mga proyektong uh, na-awardan sa'yo ng uh, D P W H. Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? Ano pa binanggit niya?
You see.
Q C. Eh karamihan ito, Bulacan eh. Ba't di mo mabanggit ang Bulacan? Ha? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi mo binabanggit eh. Ha?
Ah, Metro Manila First po yun, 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 Your Honor.
Ano, ano?
Sa Metro Manila First po yun, Your Honor.
Metro Manila first?
Yes po, San Juan po.
Oh.
Ah, last to, yun po yung pinakuha namin project twenty nineteen.
Oh, oh sige, yung Bulacan, meron ba?
Sagot.
Your Honor. Um,
Uminom ka ng tubig.
Oh, ilan?
um, um, di ko pa sigurado, Your Honor.
Ilan? Oh, dito base sa record namin, meron kang forty-two projects sa Bulacan. Meron kang forty-two projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng D P W H, ang bulk no nasa Bulacan. forty-two. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Hmm. Yan, Bulacan, Bulacan lahat to. San Juan. Hmm. Quezon City. Tsaka identical ang presyo, ha? Identical ang mga presyo dito. seventy-seven million, seventy-seven million, seventy-two million, seventy-two million. Sino ba? Bakit ganon? Oh, last and final question.
Lahat ba ng, lahat ba ng forty-two projects above uh, how much?
Meron ako about, yeah, forty-two projects sa Bulacan. Meron ninety million.
Kaya nga above fifty?
Yes, about fifty million lahat.
So, Mister Arevalo, kung forty-two projects ito, forty-two plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, makikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng hindi na kayo ipoprosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo ng mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, ano malay ninyo, baka imbes na criminal prosecution, wag na yun. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo.